Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ngayon ay share ko lang po itong tanim ni Mrs. na talbos. Ayan, sa galon na pinutol. Ayan. Container pala. Ayan. Ayan, alugbati ang isa na yan. Ito, talbos po ng kamote. Kakatanim lang kahapon. Ayan, pag nakailang araw ay pwede ng talbosan. You know, umuurot na yung ano nyo. Ano, nagkakaroon na ng unti-unting. Mabilis lang po yan, talbos ng kamote. Makakalibre ka na sa gulay. Hindi ka na bibili. Yung kalamansi nating na-pruning na. Ayan. Tapos ito yung pahabol na ampalaya. Laki na rin to. Ayan. Yun dito. Ito kasi pinagtanggal ng matandang puno. Parang ayaw gumanda siya. Sinasipsip na yung sustansya niya nung nauna eh. Pero tingnan lang natin. Baka lalaki pa rin. Eh, ano pa naman siya. Italbos pa. Ayan. Ayan po yung mga ano ni Mrs. Yung aratilis namin. Mubunga yan kahit ganyan. Liit lang kasi ng ano po niyan. Pinagtaniman na. Yan. Luyan dilaw, lago. Ano. Tapos yung malunggay. Yan. Tumutubo na ulit. Ito yung grapes o ubas. Ano. Tumatalbos na siya. Pero ano, payat pa siya, no? Matagal siya makarecover. Ang kalamansi natin, ano, may mga bunga na yan. Walang mga tanim po dito eh. Ang mga halaman niya. Ito, duhat eh. Pinaano nung kapatid ko. Iuwi daw niya sa probinsya. Ito yung mga sibuyas niya. Ito bawang. Yan, sibuyas. Yan. Ito bawang din itong isang to.
Pulang sibuyas yun oh. Hindi naman masyado siyang ano, pero para may laman na. Alam, maliit lang naman yung lupa niya, kaya hindi po masyadong ano yan. Hindi siya masyadong tumataba. Ito talagang talbos na to. Ayan, mabilis lang po yan. Makikita nyo sa sunod na araw. At ano yan. Share ko ulit sa inyo. Mabilis lang. Mga ilang araw lang po yan. Ano na, malalaki na. Ayan, ito yung binhing okra. Ano, para mapalitan na yan. Hindi po, hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out po pala sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, mga silent viewer. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa aking munting channel. At hanggang dito lang po muna ulit. At ingat po kayo. God bless po. Bye bye.